Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Ito na naman po tayo ngayon na uh, gumawa na naman tayo ng bagong videos. Regarding naman to sa online selling. Uh, gusto ko lang i-explain dito yung simpleng online selling ko na nakatulong sa akin nung nag-start yung pandemic. Kasi tinuruan ako ng ate ko kung paano. So, dapat lang meron kang konting kapital uh, para sa online selling mo. Siyempre, tutubuan mo siya kung magkano ang gusto mong itubo. Sa Facebook kasi, kahit na sino, kahit na sino man na uh, mga estudyante, uh, mga parents, nga, mga solo parent. Ako kasi solo parents ako, kaya uh, talagang sinisikap ko na maitaguyod yung anak ko. So, through online selling, uh, nakakabenta ako. So, nag-start ako nung pandemic, two thousand twenty. So, since then, uh, nagkaka- meron pa rin ako online selling, pero syempre, di pa rin ako ganun ka, uh, naman ka-focus. Ito lang yung mga simpleng uh, tips ko lang sa inyo na sana makatulong sa inyo para kayo ay uh, kumita ng pandagdag nyo sa araw-araw. Yun lang, yun lang mga inaano ko, yung pandagdag nyo sa araw-araw na mga gastusin, kasi malaking bagay na uh, mayroon kayo natatanggap na sobra. O, kunya, pag sa pamasahe ng anak ninyo, pambili ng ulam, so hindi na mababawasan yung sahod ninyo. Ganyan. So, ang kailangan lang naman ay uh, pipicturean nyo lang yung item na on hand ninyo. So, ilalagay nyo dun sa Facebook. Uh, pag pumasok kayo sa Facebook, pupunta kayo sa marketplace. Kahit naman sino, halos lahat naman ay alam yung marketplace sa Facebook, di ba? So, marami na rin pa nga, marami na rin namang nagbebenta sa online, yung iba sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok. Pero itong babanggitin ko lang ay sa Facebook. Simple lang naman ang online selling naman. Bali, yun lang. Uh, kukuhanan lang nyo na ng picture yung inyong mga items na gusto nyong ibenta. For example, uh, yung Spider-Man costume. I-picturean mo lang siya na nakasuot sa bata. So, ipopost mo na siya. Papasok ka, ang una mong gagawin, papasok ka sa marketplace ng Facebook. Makikita mo doon, uh, uh, kailangan ipasok mo doon yung uh, mamimili ka ng mga pictures na pinicture mo sa gallery mo, and then uh, ipapasok mo doon pwedeng tatlong picture, pero dapat original, original pictures ang mas magas kasi gusto kasi ng mga buyer minsan mga actual, actual picture. So yun, naka-indicate doon kung anong size, kung yun ba ay brand new, kung yun ba ay U K, depende yun. So i-indicate mo doon para at least magkaroon ng guide ang mga buyer mo kung ano ba yung binibenta mo. O kung anong tela yan, uh, kasya ba yan sa ganitong edad. So sila ngayon na i-guide mo through messenger, mag, mag, ay, ay, mag-aano sila sa'yo, mag-i-inquire sila sa'yo. So sagot, sasagutin mo lang sila. And then syempre, kapag ka nag-online selling ka, kasa-, kailangan kasama ka rin sa mga group ng iba-ibang places. So ako kasi sa Pasig ako uh, ano yung location ko. So, yung nearby mga places, Manila, Makati, ganyan, and uh, Taguig, ganyan mga, uh, doon ako nagpo-post sa mga group na yon. So, kailangan mag-join ka sa mga group na yon at doon ka magpo-post sa yon. So, depende sa'yo kung ano yung mga item na gusto mo. Ngayon, kung gusto mo mag-stock sa bahay, pwede naman para kahit na gabi at may nag-inquire sa'yo, pwede kang mag-deliver. Pero kasama din sa uh, gusto mong uh, kailangan ka sa, naka, ano ka din, naka-download ka din ng Lalamove. Kasi sa Lalamove, uh, ititinan mo yung pamasahe kung galing sa, kung galing Pasig, going to Manila, kung magkano pamasahe. So, dapat siyempre yung aware naman ng iyong uh, uh, buyer kung magkano ang delivery fee. So, depende pa yan kung ang gusto ba niya ay cash on delivery or GCash payment. So, kailangan may GCash ka rin talagang uh, number na pwede mo ibigay sa kanila. No? So, ganon. Uh, i-balik guide mo lang naman yung mga mga buyer mo kung anong uh, description ng iyong mga items. So, kung ako, Spider-Man costume, um, meron din iba-ibang klase, may mga toys, lalo ngayon, December. So, pwede kayo mag-post ng mga, mga toys. Uh, magse-September na, alam mo, December, malakas ang mga toys na yan. So, kahit man lang doon lang tayo bumawi-bawi. Actually, napakalaking blessing na rin naman para sa akin itong online selling na to na binigay sa akin ni Lord. Kasi ako, solo parent ako eh. So, sari, ako lang mag-isang nagtataguyod sa anak ko. So, ito lang tips din para sa mga estudyante sa gustong kumita, uh, mga ma-, mga magulang dyan na gustong mag-extra-extra. Madali lang siya eh. Napakadali siyang gawin. Uh, mag-post doon. Okay? So, yun lang. Uh, tawag dito, um, eh, mag-online selling tayo para makatulong ngayon kung mas malaki ang kapital mo o kung kaya mong pumasok sa Shopee, Lazada, ganyan, pwedeng-pwede naman. Ngayon kasi, meron din sa TikTok. So, pasok lang kayo doon. And then, uh, kung sakali man na pwede na naman, for example, uh, mag-meet up kayo kung okay lang sa inyo mag-meet up, ganyan. Uh, ingat-ingat lang din po sa mga ibang mga ano. Pero so far, sinastart ako ng two thousand twenty, ay okay naman. Ilan lang yung mga, marami, I mean, marami na rin ako mga nabenta pang iba-ibang mga, uh, toys, costume, and then gamit sa bahay. So, lahat yan. And then, pwede rin naman kayo, for example, kung wala naman kayong kapital, ito sa mga walang kapital, pwede kayo makipag-tie up sa mga store. Okay? Kunyari, for example, ako, naka-tie up ako sa store ng mga damit ng bata. So, wala akong, wala akong kapital doon. So, nakipag-usap lang ako sa kanya na doon ko ibubook, uh, yung item. And then, uh, ibibigay niya yung item sa, uh, rider ng Lalamove. And then, babayaran niya yon ng Cash on delivery ang usapan namin eh. So, babayaran ng rider kung magkano ang benta mo, and then yung delivery fee dun na mismo sa drop off. Ganun. Yun, ganun lang. And then after one hour o kung anong oras man dumating yung ano doon, pagkatapos ng transaction, ang usapan namin ng store owner ay ibibigay through GCash ko yung aking rebate. So, wala akong nilabas na capital doon. So, kung ako sa inyo, sa mga walang ganong capital, pwede naman kayo makipag-tie up sa mga store kung saan na papayag sila makipag-chika, makipag-chat sa inyo. Siyempre, itatanungin niyo muna, available po ba yung size na ganito? Kasi ganito po yung edad ng bata eh. Ganon. So, ako, yung nga, uh, store ng mga children's wear, uh, may tie-up akong ganon. So, hanggang ngayon, may mga tie-up pa rin ako. Pero, and then, uh, ano lang, ganun lang. So, kailangan lang maganda lang yung communication mo sa kanila, yung pakikitungo mo. Kasi i-assist ka talaga nila eh. I-assist ka nila, tutulungan kasi makakabenta rin naman sila. Tapos ikaw, magkakaroon ka ng rebate. O, so depende sila sa sipag mo kung talagang ah, mas masipag ka talaga kahit na gabi nagpo-post ka. Yun. Ganun lang naman. So, ina-encourage ko sa'yo, kay, ina-encourage ko kayo na mag-online selling din kayo as part ng income ninyo. Ah, income na, you know, part ng income natin. So, yun. Kung mas malaking capital ninyo, pwede kayong mag, uh, bumili ng uh, wholesale. Tapos, papatungan nyo na lang, papatungan nyo kung magkano nyo gustong ipatong. Yun. So, yun lang ang ano natin. So, happy selling kayo dyan, ha. I-try nyo sa Facebook, sa Marketplace. Yan. Maka tingnan ninyo, tingnan nyo. Uh, i-try ninyo uh, mag-online selling. Malaking tulong ito sa inyo. Okay? And then, makipag-tie up sa mga store, much better. Uh, simulan na natin mag-online selling. And then, pero congratulations mga online seller na talaga namang very successful na talaga na, na magkaka, nagkakaroon na sila ng store na talaga namang uh, bulk, bulk ang orders or volume, volume ang orders sa kanila. O, so, that, so, yan lang po ang ano ko ngayon about sa online selling. Eh, try nyo na po. Uh, ilalagay ko po yung aking number sa baba pag may mga question kayo. Pwede naman kayo mag-comment tapos mag-reply na lang ako sa inyo. Okay, so kung gusto niyo uh, kung gusto niyo pang malaman yung iba pang videos ko about sa online selling o kung ano man, uh, pwede kayong mag-like or mag-subscribe sa YouTube channel ko uh, para ma-update kayo sa latest. Okay, thank you so much. Thank you for watching. Bye!